So, ayan may isi-share lamang po akong ilan na mga tips para makapag-umpisa po tayo dito sa larangan ni YouTube. So, ayan, mag-uumpisa po tayo. And so, yan. Samahan niyo po ako. So, ayan. Dito po sa larangan ni YouTube, hindi po madali. At yun na nga, lahat naman ng larangan na ating gustong pasukin ay hindi po madali. So, ayan, dito sa larangan ng YouTube, madami po tayong mga kailangang i-consider or kailangan na gawin para makapag-umpisa. Hindi naman sa marami, pero simple lang. Ayan, so dito sa larangan ng YouTube, kung gusto natin ipursige, mag-umpisa tayo sa ating settings, sa ating profile. So, sa settings, gawa po muna tayo ng ating profile. Ayan, ituturo ko po sa inyo kung paano gawin. So, dito sa profile, sa settings ng ating YouTube, puntahan po natin yung ating YouTube profile. So, gawa tayo ng, ilagay natin doon yung clear na kung anong gusto natin ilagay na profile. But most especially guys, i-consider natin na yung ating picture, yung ating ilagay na profile. And then make a profile name kung yung true name nyo ang ilalagay nyo, or make a name na magsasalarawan sa kung ano talaga yung mga gagawin nyo sa inyong YouTube channel. Sa akin po kasi is mixed. So, mas pinili ko yung simple lang, just like, yun na nga, related pa din yung pangalan ko. So, yun, nag-umpisa ako doon sa settings, setting my profile account, profile name, and then, pagkatapos ko doon ay talagang inisip ko din yung mga content. Madami talaga akong nagawa ng content. Madami din akong mga naumpisahan pero hindi nga nag-success na mga content. So, inamin ko nung nasa umpisa pa lang ako, kasi madami akong mga nakilala, napunta ako sa mga premieres to premieres, watch to watch, ganyan. And palagi din akong nakakasupport sa mga kapwa ko content creator dito sa YouTube. So, andun yung mga sumali ako sa mga premieres to premiere, watch to watch, ganyan, for maintaining my watch hour. Kasi kailangan din yun guys para yung kapag ka nag-umpisa ka kasi dito sa YouTube, kailangan mong ma-reach yung requirements like more than maka-reach ka ng 500 subscribers or 1,000 subscribers. And yung watch hour na ngayong 2025 required is 4,000 watch hours. So yun yung kailangan natin i-reach to be monetized. Pero sa later on ko na di-discuss sa inyo guys or i-share sa inyo kung paano yung ginawa ko para ma-monetize lang dito sa YouTube channel and setting it up. So, sa pag-YouTube guys, hindi po madali bago makuha yung kanyang required na requirements para bago ma-monetize. So, ang after ko mag-set up sa aking YouTube channel, napunta na ako sa mga palaisipan kung ano yung mga umpisahan kong contents to upload, ganyan. So, nag-try ako ng mga cover songs. Siguro na mabibisita nyo or makikita nyo sa YouTube channel ko yung mga uploads ko dati, 2 years, 3 years ago, nung talagang nag-uumpisa pa lang ako, na hindi pa ako monetize. So, yun yung mga tinry ko, cover songs, and then vlogs na mga, ano, yung mga, no, nandito ako, pero yung mga <laughs> vlogs ko is, mga sinishare ko is, ano, yung mga nasa Pilipinas, kung ano yung mga ginagawa nila sa Pilipinas. And some are vlogs in here na din kung ano yung mga ginagawa ko, kung ano yung mga daily routines ko bilang OFW. Yun po yung karaniwan na aking mga ginawa to reach the requirements, and especially po sa pagla-live. Yun po yung mostly na ginagawa ko. Ginawa ko siya ng daily. Minsan nga, madalas nga nun is ano yan, 24 hours pa yan. <laughs> 24/7 ako naka-live noon. So, talagang yung phone ko dati is talagang ano siya, babad. So, right after ng, ano, hindi niya nalolobat kasi yung charger ko talagang nakasalpak. <clears throat> Nakasalpak siya na ano, kahit naka-live siya or nagagamit siya. And sometimes, <clears throat> dahil may madami din akong mga nakilala at madaming tumulong sa akin para ma-monetize, ayan, I will mention here si na Matets TV, but especially, I will mention Hannah May AQ, na siyang laging nagho-host para sa akin noon kasi hindi ko nga magawa yung live ko. Ay, binigay ko yung email ko sa kanya and siya na yung gumawa ng live streaming as a host na ako talaga yung ano, para ma-reach ko lang yung ano noon, yung mga requirements. So, sila, Mami Joanna Valerio, si Ate Mela, Mela Vegan Channel, yung si Ate Mela Gross, and si, especially din si Elsa Cody Mateo. Ayan, makikita nyo sila sa YouTube din, andyan pa din sila, nasa Facebook, na halos parehas lang din yung mga names nila dyan. Elsa Cody Mateo, Joanna Valerio, and si Sisi Tess Honorio. Sila yung mga main characters <laughs> na laging kasama ko or sumasama sa akin sa journey ko sa pag-umpisa sa YouTube channel. And si Daddy Jim TV, sila yung circle of them na magkakakilala lang din before, bago ako. So, sila yung mga main na nakatulong sa akin bago para ma-monetize. Yan, live streamings, uploads, not really daily uploads or daily contents yung nagagawa ko. And then, after ng mga live streams, yung mga uploads na ganyan to reach yung mga requirements, madami, madami akong nagawa. And then, after that, ngayon, nung nauso na yung shorts, yan, isa yon sa mga ginagawa ko para mag-earn ng subscribers. Yan guys, isa yon sa mga pwede nyong gawin, shorts. Uploads lang kayo ng mga shorts, and then isipin nyo din talaga kung ano yung mga content na pwede nyong gawin, and then make a thumbnail na catchy din. Your niche na <clears throat> and clear din yung gagawin yung thumbnails ng mga contents nyo, ng mga uploads nyo, to make it more approachable and more catchy sa mga manonood nyo. At pwede nila yung balik-balikan. And then, makikita nyo right after that ng mga contents nyo, ng mga kung ano yung talagang binabalikan ng mga viewers nyo doon sa mismong settings nyo, doon sa mismong profile nyo, and makikita nyo sa Chrome. Doon kayo sa Chrome pumasok, and then makikita nyo yung profile YouTube channel ninyo, nandun, makikita nyo lahat. Nandun yung history, yung profile channel nyo, makikita nyo lahat. And then, ipagpatuloy nyo lang guys. Ipagpatuloy nyo lang hanggang sa ma-reach nyo yung talagang requirements. At least kapag na-reach nyo yung isa sa mga yon, like subscribers, maka 1,000 subscribers kayo, madali na lang basta ituloy-tuloy nyo yung live streaming and then content uploads na sa alam nyo na magagawa kung just like kapag ka mahilig kayo mag travel, yan, travel vlogs kayo. And then, or pwede din yung kapag ka mahilig ka magluto, so cooking vlogs, ganyan. Yun, pero isipin nyo din yung gagawin yung thumbnail after that. Kapag ka na-upload niyo, gumawa kayo ng thumbnail na relate doon sa kung ano yung content nyo. So, yun lamang po muna guys, and <laughs> hopefully, nakapagbigay ako ng konting tips. Kasi ang alam ko is mas madami yung mga <laughs> satsat ko dito and examples. So, ayan, hopefully nakapagbigay ako ng konting tips, and kung nagustuhan po ninyo ang aking tips and video for today na na-share, kindly please like. At kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, please subscribe para sa mga iba pang videos na and don't forget to click the bell button para kapag may mga new uploads po ako ay ma-notify po kayo agad. And so ayan, yun lamang po for today's video and thank you for the support. Bye-bye!
Yeah.